Display.
Oh, ayan, ang bagong halal na S K official dapat dumaan muna sa seminar bago umupo sa pwesto. Ayon kay D I L G Secretary Benjamin Abalos. Yan guys, kailangan mag-seminar muna kayo bago kayo umupo para marunong kayo na maggawa sa mga trabaho niyo. At iwasan ang pagtuturuan. Kailangan may alam talaga ang upo, umupo para di masayang ang ating sahod. Nagpaalala lang ang Department of the Interior and Local Government Unit sa mga bagong halal na opisyal ng barangay na tiyakin ang maayos na paglilipat ng responsibilidad sa pag-upo sa pwesto. Obligado din ang bagong S K opisyal na dumaan sa seminar upang malaman ang kanilang mandato at responsibilidad. O yan guys, kailangan ma- may alam kayo sa pagdala sa inyong mga trabaho. Di ya lang yung mag-upo-upo lang. Guys, bagong halal na ex-officials dapat dumaan muna sa seminar bago umupo sa pwesto. O yan guys. Pinaalalahanan ng Department of the Interior and Local Government D I L G ang mga mananalong nanalong sangguniang kabataan S K officials na sumailalim sa mandatory seminar bago opisyal na umupo sa pwesto. Ayan guys. At ayon kay D I L G Secretary Benhur Abalos, kailangan sumailalim sa seminar ang S K officials sa loob ng fifteen araw matapos ang halalan o hanggang sa November fourteen sa pangunguna ng mga lokal na pamahalaan. Kabilang sa pag-aaralan ang decentralization ng local governments, S K history, planning at budgeting at code of conduct and ethical standards and public officials ng public officials. Ang D I L G ang magmomonitor ng mandatory seminar katuwang ang National Youth o Commission. Paalala lang ng D I L G, hindi makakaupo ang S K officials hanggang hindi masumailalim sa seminar. O kaya guys, para makaupo kayo pag seminar kayo. Yan, yan ang mandatory. Kung kayo ay gustong umupo bilang S K chairman, kailangan sundin nyo kung ano ang patakaran. Yan lang guys. Tama naman na Kailangan talaga kapag bago ka pang opisyal, wala ka pang alam, at kailangan magseminar muna kung ano ang gagawin para kapag upo, di na mahirapan at alam na nila kung ano ang mga gagawin nila. Kaya tama naman ang D I L G na kailangan talaga magseminar ng dalawang linggo at para rin matuto at meron na silang kaalaman kung paano nila gawin ang kanilang mga trabaho bilang mga S K chairman.
I really like this player because of his ability to shoot as well as defense. And there,
Hindi lang yung upo-upo ka lang dyan, tanggap-tanggap ng sahod, paliwala lang. Kailangan talaga meron kang
Willie Johnson off the
ano, pang pag-iisip na para sa kabutihan ng in-, inyong mga barangay. Ayan guys, hindi basta-basta mayroong ano, mayroong pwesto na parang ano lang,
And I think we were very focused on this ball game. Uh, we knew what was at stake, what was the prize if we Much easier going into the finals.
mag ano ka lang dyan, upo-upo nang wala kang alam o hintay-hintay sa sahod. Kailangan mayroon kang alam kung paano mo gawin ang trabaho mo.
Well, it was their first game. Some of them, uh, they have not practiced as much.
Kaya lang dyan. Yan guys, thank you for watching.
I understand they only had four practice sessions. You're all with collegiate teams.